Hi, good morning. Today, if I'm not mistaken, it's Friday, April eighteenth. I'm, I'm sorry, not Friday, it's Thursday, April eighteenth. <laughs> Nakalimutan na. Nag, I was thinking kahapon, sumamba kasi kami. Sumamba kasi kami ng gabi. I was thinking it was Thursday. Wednesday pala. Now is Thursday, April uh, eighteenth, two thousand twenty-four. Ayan. Hi. Pag-uusapan natin ngayon, pera. Okay. Mabu- ang mabuhay sa mundo na wala kang ini-expect na kita ay napakahirap dahil umuusad ang pera. Pero kapag dumarating ang grasya at binabudget mo, sabi nga ng Diyos, ano, ang tulong ko ay sapat. Oh, it's written in the Bible. Ang ang makapangyarihan na sa lahat ang nag, nangako niyan. Siya ang nagsabi, ang tulong ko'y sapat. Kaya nga, ulitin ko lang yung sinabi, sinabi ng Panginoong Hesukristo na sa Mateo sais treinta y tres na huwag niyong alalahanin, don't worry kung anong kakainin mo, ano ang iinumin mo, ano ang daramtin mo. Sapagkat ang mga ibon sa himpapawid ay hindi naghahasik, ngunit pinakakain ng Ama. Tayo pa kaya ng mga hinirang, mga hinirang niya ay kaya niya rin pakainin. So, tumi, tumitindi ang hidwaan ngayon sa South China Sea o West Philippine Sea. Ipagkatiwala na lang natin yan sa, sa Diyos. Siya ang makapangyarihan sa lahat. Malay natin, bumaba <laughs> ng Panginoong Hesukristo. Hindi natin alam. Okay. So, ang pag-uusapan natin ngayon is the is servicing the top sixteen thousand corporations. Kung ikaw ang may-ari ng top sixteen, ng isa sa mga top sixteen thousand corporations, o ikaw ay pinagkatiwalaan, uh, kontakin niyo po kami zero nine three nine, five five five, four three eight two. Yan, yan ang aking mobile phone. Pwede niyo po akong kontakin. Kung mayroon kayong mga three hundred boxes of highly confidential documents, mayroon na tayong makabago ngayon na pagtrato o pag-destruct ng mga highly confidential documents, which is what we call milling. Sige, ipopost ko yung link sa baba para mapanood nyo mula thirty-six seconds hanggang five minutes and one second or five oh one. thirty-six seconds from five oh one para masave yung inyong time. Only five minutes. Wala pang five minutes. Mm, kasi mag-uumpisa ka sa thirty-six seconds to five oh one minutes. Ayan. So if you're a member of the top sixteen thousand corporations of the Philippines and you have some highly confidential documents, kontakin nyo lang po ako. At handa po kami mag-serbisyo sa inyo. And the destruction of documents is not shredding. Kasi obsolete na po ang shredding. Napagtatagpi-tagpi pa kasi. Samantala ang milling through soap, air, and water. Oh, sabon, uh, hangin, at tubig. Yan. Ipinapatunaw natin sa pinakamalaking tunawan ng papel sa TIPCO or Trust International Corporations of the Philippines. Yan, dito lang sa Pampanga ang tunawan natin. Tingnan po ninyo ang ano, tawag kayo sa akin kung uh, magtitiwala kayo sa amin sa pagserbisyo. Bibilhin po namin ang papel at libre na po ang shredding kapag ang volume ay three hundred uh, boxes pataas. Nag-a-average ng ten point five seven kilos ang bawat box. So, ibig sabihin, tatlong tonelada ng papel pataas ay libre na po ang milling.
Milling, hindi na shredding ha. Shredding para sa akin ay obsolete na. Ang milling naman, uh, the company is making three hundred tons to four hundred tons ng papel para sa merkado na yan. Uh, bibilhin po namin ang papel. Now, it's uh, it has as highest, the highest fair price kasi uh, umano na po ang papel. Pero ang papel ay uh, pataas, pababa ang presyo. Maswerte po kayo kung magpa-serbisyo po kayo na mataas ang uh, presyo ng papel. Pero ngayon, mataas pa rin ang presyo kaysa sa dati. Nag-stop buying ang mga kumpanya na bumibili ng mga scrap papers. So, isasama ko rito ang paggugulan ng kita natin sa papel. Ang actually, nakalaan na po yan, ang ten percent niyan ay ibabalik tayo natin sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo. Ibabalik natin ang mga ikapo. ten percent. If you have one hundred pesos na kita, kung mayroon kaming kita na one hundred pesos, it's ten pesos. Kung one, kung kung one thousand is one hundred pesos. Kung ten thousand, it's one thousand pesos. Meaning ten percent of what we earn is given to the church. Itinutulong po namin sa pagpapagawa ng magagandang mga kapilya ng iglesia. Makikita po ninyo yung mga yung landscape, may mga nakatayo na kapilya ng Iglesia ni Cristo. At kung kayo ay uh, willing o gusto po ninyo maglingkod sa tunay na lumalang sa buhay natin, uh, magtanong po kayo sa kapilya, mayroon pong naka-destino na manggagawa sa inyong lugar at sila po ay magsiserbisyo, mag, uh, magtuturo ng mga salita ng Diyos para kayo makapasok sa loob ng iglesia. Hindi po, hindi na po ngayon Arka ni Noe. Ang katunayan ng mga araw ng paghuhukom ay ang kamatayan ng tao. Maraming namamatay na tao kada araw. So, yan ay katunayan na may araw ng paghuhukom. Sabi nga sa Biblia, kung papaano ang tao na mamatay, ang mayroon naman araw ng paghuhukom. So, pasok tayo and welcome po kayo. P M nyo po ako kung ano po ang maitutulong po namin ay ilalagay po namin ang mga offerings namin sa Lingap. Hmm. Balita lang po kayo kung nasaan po ang Lingap ng iglesia, kung mga kung hindi ko kayo minamata, kung nasa miyembro po kayo ng indigenous uh, uh, people, tumutulong po ang iglesia sa sa masa. So that's all for today. Ladies and gentlemen, kung mayroon po kayong nagustuhan, nagustuhan po ninyo ang video, likes po kayo, yan, subscribe, then uh, have a thumbs up. Likes po kayo, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga upload ko, mga bagong video. Have a nice day. Take charge. Bye-bye.